Ang buhay ay katulad ng isang aklat. Bawat araw, bawat taon ay may mga pahinang natatapos sa ating buhay. Tayo ay naglalakbay sa mundong ito. Ngayong taong twenty twenty-four, simulan nating tanungin ang ating sarili. Masaya? Kontento? Satisfied? O wala ka na bang hihilingin pa sa buhay mo? Kung hindi ang sagot mo, tapusin mo ang videong ito. Kung oo, pwede ka nang mag-skip. Panoorin mo hanggang dulo para makuha mo ang huling hakbang. Makikisuyo po, kumuha ng notebook at isulat ang hinihingi sa bawat hakbang. Sa twenty twenty-four, ito ang mga hakbang para maabot mo ang gusto mo. Number one, malinaw at tiyak ang gusto mo, isulat mo ito sa notebook. Number two, lagi mong isaisip ang gusto mo. Bawat sandali, bawat minuto, bawat oras, araw-araw, lagi mong nasa isip ito. Number three, planuhin ng maigi ang gusto mo. May tinatawag tayong short-term plan at long-term plan. May pang-araw-araw, may pang-buong linggo, may pang-buong isang buwan, at may pang-buong isang taon. Mahalaga na magkaroon ka ng plano upang mayroon kang susundan sa bawat hakbang mo sa buhay mo. Number four, huwag mong tatantanan na makamit ang gusto mo. Lahat ng gagawin mo ay pagsikapang para maabot ang gusto mo. Number five, kapag nabigo ka na maabot ang gusto mo, balikan mo ang mga hakbang ng number one to four. Number one, malinaw sa isip mo ang gusto mo. Number two, laging isaisip ang gusto mo. Number three, planuhin ng maigi ang gusto mo. Number four, huwag mong tatantanan makamit ang gusto mo. Number five, kapag muli kang nabigo, muling balikan ang number one to four. Sa puntong ito, nais kitang tanungin, naisulat mo na ba sa notebook ang mga hakbang para maabot mo ang gusto mo ngayong twenty twenty-four? Number one, naisulat mo ba ang particular or specific na gusto mong maabot ngayong taong twenty twenty-four? Number two, lagi mo bang isa sa isip ang gusto mo? At number three, plinano mo na ba ng maigi ang gustong mong maabot At number four, hindi ka ba titigil para makamit mo ang gusto mo? Mabuting nasa isip mo palagi ang limang hakbang. Alamin mo ang gusto mo. Lagi mong isaisip ang gusto mo. Planuhin ng maigi ang gusto mo. Huwag mong tatantanan na makamit ang gusto mo. Kapag nabigo ka, ulitin mo ang hakbang one to four. Sinadya kong ulit-ulitin ang mga hakbang para maramdaman mo ang pagkapagod, pagkaboring, at iisiping bakit paulit-ulit. Ganyan ang tunay na buhay. Pagkatapos mong mabigo, uulitin mo ulit at huwag na huwag kang susuko. Pero dadako tayo sa number six. Pagkatapos ng limang hakbang na iyon, ito ay napakahalaga. Pagpagod ka na, kailangan mong magpahinga. Kailangan mong mag-relax. Ang sabi nga, pwede kang magpahinga kapag pagod ka na, pero bawal sumuko. Sapagkat ang umaayaw ay hindi nagwawagi at ang nagwawagi naman ay hindi umaayaw. Laban lang, ulitin lang ang mga hakbang. Number one, malinaw sa isip mo ang gusto mo. Number two, laging isaisip ang gusto mo. Number three, planuhin ng maigi ang gusto mo. Number four, huwag tatantanan na makamit ang gusto mo. Number five, sakaling mabigo, balikan ang one to five. Hanggang hindi mo nakakamit ang gusto mong maabot, huwag na huwag kang susuko. Pwede kang magpahinga. Pero pagkatapos mong magpahinga at mag-relax, balikan mo ulit ang one to five. At tiyak, darating ang panahon para sa'yo, maaabot at maaabot mo ang pangarap mo. Kung umabot ka hanggang dito, maaari po bang mag-request sa'yo? Paki-comment ang done sa ilalim ng videong ito. Pakidagdagan na rin ng mga salitang gusto mong sabihin sa mga makakabasa ng iyong komento. Nakikiusap rin po ako, pakibalikan ang videong ito kapag natupad na ang gusto mo. Huwag kang mag-alala. Lahat ng iyong mababanggit ay para sa ikabubuti ng iyong kapwa. Tandaan mo, makakamit mo ang gusto mo kung sisimulan mo ito sa isip at tatapusin mo ito sa iyong gawa. Gustuhan mo ang videong ito.
Nakikiusap ako, paki-subscribe ang channel na ito, paki-like and share na rin po ng videong ito. Mag-a-upload pa po tayo ng iba na mag-i-inspire sa ating lahat upang patuloy tayong bumangon sa ating pagkabagsak. Lahat po tayo'y bumabagsak, pero po lahat din ay babangon sa tulong ng Panginoon. Tandaan natin, sinasaad sa Matthew six thirty-three, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Sa Panginoon pa rin ang pag-aaproba ng lahat ng ating plano. Marami tayong planong nabibigo sapagkat ang plano ng Diyos ang siya pa rin matutupad. Kaya ang lagi nating naririnig at sinasabi, kung ano ang plano ng Diyos, kung, kung ano ang kalooban ng Diyos, ang siyang matutupad.